Upang pumukaw sa damdamin at diwa ng mga tao, lasapin ang kabuuang buhay ng pagkatao at ihanda ang iba. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational.
Sa ating lahat na nandito ngayon, lumapit po kay Kuya Jay para po matawag yung kanilang pong
Ano ba ang pagkaunawa mo sa libadura?
Napakaganda kasi ng libadura.
pangalan mamaya.
Kasi isang ano yan eh.
Sige po, simultaneous po yung ating pong programa.
Yung libadura ang gamit niyan. Siya yung nagpapaalsa ng tinapay.
Kasabay natin po sa loob, meron po tayong mobilization program po dito sa labas.
So parang tayo yung kailangan natin pumukaw ng mga damdamin, ng mga diwa, para mas higit natin maunawaan yung ating pagkatao, yung humanity.
Yung pong mga older persons na nasa medyo malayo, baka po pwedeng lumapit. Ano po, para po mas marinig natin yung mensahe ng bawat organisasyon.
Kasi hindi lang naman tayo narito sa mundo para kumain eh. Di ba?
Yes, yes, yes.
Hindi lang naman tayo narito sa mundo para magsaya. Narito tayo para lasapin natin yung kabuuan ng ating pagkatao. Maging masaya, walang problema. Tapos yung mga natitira pa nating mga taon, dahil tayo yung mga senior na, maging libadura tayo.
Yes, yes. Yan ang maganda.
Ihanda natin yung mga susunod na magiging senior.
Yan ang maganda.
Kasi yung mga anak natin, mga kamag-anak natin na mga bata pa sa atin, ihahanda natin sila kung paano pa mabuhay ng mas maayos, mas maaliwalas, maginhawa.
Sige po. Yan na po ang ating sa barangay 791 and 718. Nandito po sila malapit sa gate sa Senate para po magsama-sama po kayo. Sige po.
Yun lang po. Maraming salamat.
Yan, Sa isang pagkilos, nakapanayam ko ang isang senior citizen at nagkumustahan kami at nagkaroon ng bahaginan tungkol sa pangarap at mga hinaing sa buhay. Naibahagi niya ang pangarap niya sa buhay bilang senior na tuloy-tuloy na kumilos upang maibahagi ang kaalaman, kasanayan at mga pinahahalagahan sa buhay bilang senior. Nakita ko ang pagpapahalagang ito na isang uri ng konsepto, ngunit napakaganda, isang libadura. Ang pangarap ng mga seniors na itayo sa atin. Noong January 4, 2025, nagkatipon-tipon ang mga seniors at nagkaroon ng bahaginan. Ibinahagi ang kalagayan ng mga senior sa Pilipinas at kumpara sa ibang bansa, lalong-lalo na ang Japan. Kung makikita natin, ang bilang ng mga seniors dito sa Pilipinas ay umaabot na ng 12 milyon at parami ng parami. Ngunit kulang pa rin ng mga pangkabuhayan at tutok ng gobyerno tungkol sa mga seniors. Kaya napagpasyahan naming bumuo ng ano ba yung pangarap natin na lipunan. Kaya bilang mga seniors, bumuo kami ng isang pananaw. Pananaw, ano bang pananaw natin sa lipunan bilang mga seniors? So ito ay dumaan sa isang proseso ng pagninilay, dumaan sa proseso ng pananahimik, at nagkaroon ng bahaginan. At isang magandang pamamaraan ito upang ano ang mga ninanais at pananaw ng mga seniors para sa lipunan. At ito yung aming nabuo na pananaw ng lipunan ng seniors para sa bayan. Isang malaya, maunlad at matatag na bayan, kasama ng buong daigdig kung saan ang mga matatanda ay maginhawang namumuhay, may alam at itinuturo ang nalalaman tungkol sa karapatan ng mga senior citizens at aktibong nakikilahok sa buhay komunidad, panlunsod at pambansa. Di ba napakagandang pananaw ito sa lipunan ng mga senior? Sa aking pagninilay, ang nais natin na mga seniors ay isang malaya tayo na makakakilos sa ating pamilya, komunidad, at sa ating bayan. Kaya ang pangarap na ito ng Mga seniors para sa bayan ay isang napakagandang pananaw sa lipunan. Kaya magandang ibahagi ito sa mga seniors na hindi lamang tayo individual sa buhay natin, kundi tayo ay mga seniors na dapat ay nagsasama-sama, may pagkakaisa at may desisyon para ibahagi ang mga pananaw na ito sa iba. So ito po muna ang aking ibabahagi at magandang araw sa ating lahat.